PAULO avelino nakatanggap ng espesyal na mensahe sa ama ni Kim Chiu. Sa araw ng kanilang engagement party, nakatanggap si Paulo Avelino ng isang espesyal na mensahe mula sa ama ni Kim Chiu. Ipinahayag ng ama ni Kim ang kanyang buong suporta sa kanilang relasyon. Ayon kay Paulo, labis siyang naantig sa mga sinabi ng ama ni Kim. Sa mensahe, hiniling nito ang walang hanggang kaligayahan para sa magkasintahan. Pinasalamatan din niya si Paulo sa pagmamahal at pag-aalaga sa kanyang anak. Dagdag pa niya, umaasa siyang magiging mabuting asawa si Paulo kay Kim. Ang mensaheng ito ay nagbigay inspirasyon kay Paulo na mas lalo pang pagbutihin ang kanilang relasyon. Maraming bisita ang naantig sa ipinakitang suporta ng ama ni Kim. Naging emosyonal ang sandaling iyon para sa lahat ng dumalo. Ang mensahe ay isang mahalagang bahagi ng kanilang engagement celebration.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.